San ka pala sa Canada? So, andito po kami ngayon nakatira sa Canmore, Alberta. May mall ba dyan? Wala pong mall dito. Yan po yung namimiss ko sa Pilipinas. Wala pong mall dito, pero may mga shops dito. Hindi nga lang malalaki na nasa isang building tapos lahat ng shops nandun. So, yun yung mall, di ba? So, hindi ganyan dito. So, dito po sa lugar namin sa Canmore, bawal po magpatayo ng malalaking building kasi po matatabunan yung mga Rocky Mountains. So, dito po sa Canmore ay Rocky Mountains. Isa po itong tourist spot. So, yun po yung mga pinupunta ng tao dito, makita yung mga bundok. At ito yung most expensive place to live in Alberta, ang Canmore. Eh bakit pinupuntahan ng Canmore? Ang mahal naman dyan, tapos walang mall. Di ko alam kung mako-convince ka, pero pag andito ka sa Canmore, makikita mo talaga na ah okay, worth it palang puntahan. Yung view ng Rocky Mountains na nakapaligid sa Canmore, naku, dito nadali yung mister ko. Agad-agad nakapag-decide siya na dito siya manirahan eh. Eh gagala lang sana siya ng Banff. Kung ikaw ay mahilig sa outdoor activities gaya ng hiking, biking, camping, magagawa mo yan dito dahil madaming mapupuntahan at may nakalaan talagang mga lugar para dyan. At sa winter naman, pwede kang mag-ice skating, mag-skiing, mag-winter hikes kasi may mga taong mahilig din mag-hike kahit winter. May nagdo-dog sledding, nag-fat biking. Yes po, may nagbabike po dito pag winter. Meron nga pong nangingisda dito eh during winter. So, may kanya-kanya pong mga hilig yung mga tao dito.
Hindi ko alam kung ano pang sasabihin ko, pero maganda talaga dito na lugar. So kung may tanong kayo, just comment down and I will answer. Thank you! Hanggang sa susunod.